Hello guys! Flex ko lang ulit sa inyo ang aking lemon guys. Nakakatuwa nila. Ang lalaki na. Ito guys, oh, ang dami ng bunga talaga niya. Mm, flex ko. Wow. Meron guys, ang laki oh. Tsaka ito. Ito meron. Tapos, ito pa guys. Ito. Yan. Ito. Ito pa guys, oh. Tapos, ito ang nakakatuwa guys. Ito. Meron. Wow. Ang laki na. Ito ang nakakatuwa guys. Ito ang pinakamalaki sa lahat. Yan. Ang laki. Ang laki niya guys. Nakakatuwa talaga. Na yung tinanom mong lemon. Tapos nagbunga ng ganun karami. Ang lalaki. Talagang ano, ang saya ko. Mm. Diba? Ang laki nila. Nakakatuwa. Mm. Yan ang puno ng lemon ko.